So ito na yung resulta ng ginaya natin. Nanggaya tayo sa mga nakikita natin na pag-style ng pagprito ng baboy, mga boss, baboy or kahit ano. So titikman na natin. So ito siya oh. Sa crispy fry. So ayos pala, tikman rin natin kung anong ano. Unang subo, taba agad. Pwede. Pwede. Pasado sa mga Immortal. Taba, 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 taba. Pwede mga boss. Pwede. Follow for more. So ngayon, ang for today's video natin ngayon ay magluto tayo. May nakita kasi ako na ano eh, nagluto na nilalagyan ng crispy fry yung mantika. Tapos isunod yung ipiprito. Baboy yung ipiprito natin, liempo ito. Ayan, nakahiwa-hiwa na yan manipis. So tara, samahan nyo ako. So dito, use oil lang gagamitin natin. Medyo mainit na yan. Pinatay ko lang. Nakalimutan kong mag-take ng video. So ngayon, lagyan na natin ng crispy fry. Iwan ko kung tatama tayo. Tapos mamaya ilalagay yung ano. So yan, lalagay na natin ng crispy fry. Ilagay ko na yung karne natin. Lumubog na yung crispy fry. So ilagay ko na. Sana tumama tayo kung kagaya doon sa mga nakikita ko na video na naging maganda yung resulta. Siguro tama muna yan. Isa pa. Sa panglaglag. Yan. So yun, ito na siya. Look, medyo okay naman pala ang resulta. Maganda nga naman pala talaga. Oh. Kunting-kunti pa, kunti pa. Pwedeng pwede. Ayun oh, ang sarap. Ang sarap. Yun, oh.
Dude, I don't know how we're going to get out of here. There's literally a cop coming after us, and if I can't get away from him, I won't be able to complete the mission. Okay, I'm going at the maximum speed I can. Guys, I'm finally managing to escape the cop. You can see he's back there. They won't be able to catch me because I'm the fastest guy ever. But I think we're both going to get arrested. I'm almost sure of that. And this one here, for those of you who don't know, is banned from the city, and I can't get back into the game. But I'm being taken to jail, and now the accident happened. Guys, I have to run to the police, but this time it's not with my friend. I'm being taken straight to jail. Now he's coming in here, and he just opened the garage. Guys, because of this friend of mine, I won't be able to complete the challenge. I'm being taken right into this prison. Dude, I can't go to jail. He said, sorry, but I follow the law. Dude, I'll never be able to play Brookhaven again because of you. Really? Ignore the laws, just this once. He said, can you give me 1,000 Robux? I'll give you 2,000 Robux. So now it finally looks like